Atong pirituhon. Alay pa katong pirituhon pao. Pao. Alay pa katong pirituhon pao. Oh.
Unsa dahil ni kalalan?
Yan na.
Kuan.
Si pangalan.
Imong mangot yoy.
Mutlan si pangalan ay.
Gusto na uli.
Magisi, mangina pa kayo manggigisi pao. Pao. Ay, nagisiya pao.
Gay, kuha na kalalan.
Unsa na pao? Sige malay si reklamo na imong baba pao.
Kani pa.
Eh, bahala ka diya pao.
Isa lang.
Eh, isa lang ha. Bahala ka diya.
Sabi
Asa man ka gikan diya eh?
ko.
Ha?
Sultan.
Mag-shortpan ka.
Oh.
Basta mag-shortpan ka, tagaan ka kinde.
Bye.
Tay.
Bye.
Hmm, ang sama na karon, nasi, nasi abay.
Bye, bye, bye na ko singko bebe. Akong baran sa ba- sa balobay.
Bayaran, bayaran ko na sa Padubay. Masama na mo singko bay.
Bye sudan.
Magpayag sudan bay.
Hmm.
Asa mga magpasudan day bay?
Ah, dadara na.
Ha?
Dadara la.
Wala, wala may halin bay, wala may singko bay. Piso bay, hindi pwede piso bay.
Dili pide.
Ha?
Dili pide.
Pwede ay.
Alexa, Arian gaman.
Ina, ina lang ang imuha.
Si Arian ako si Arian.
Ina lang ang imuha, tagaan ka na yun, sige. Nga pala piso lang ako sudan, kanang ginamos.
<laughs>
Didib gamay.
Ginamos na, iba yung ginamos na eh.
Tuwang singko ba? Akong baran man sa bado.
Singko naman ka.
Kasi didib.
Ingag singko ka, eh, tagaan ka na dito lagi, ito dito.
Ah, di ko hatag ay.
Ina pa, tagaan ka na dito lagi, ina, sabaw ra mo ka.
<laughs> Di ko mga sabaw ay. Di mo bata.
Nako na. Andiyan na imo pa. Ah, ina, ina, lalo po, nga mo na pa. Ano daghan lagi mo diya lagi?
Dugang singko ba ba? Akong baran sa bado.
Unsa may yung gitanaw diya? Unsa yung gitanaw diya, pao? Unsa na yung gitanaw diya, pao? Pao.
Okot ka. Ay, gusto yung magpatukan.
Unsa yung unsa na yung unsa ni kauptan diya, pao?
Guys, wala ko lolan
Ha? Si Lalo na ngay Jis, ikaw pud mga bukana.
Dili.
Unsa?
Ay,
Ha?
tulog diray.
Mga kana. Ato dito si Lalo kaw.
Sabo lagi to dira.
Pao.
Arante! Uy, labay bata dara tulog to.
Ato si Lalo po ay napangayon mo tong cheese, pao.
Kulalan be. Agoy!
Yung pwede sudan, pao. Pao.
Alaka, alaka, alaka sila.
Ina si Lalo ba? Ina si Lalo ba? Kuha mo tong cheese.
Daw, ano daw?
Ipay sudan.
Ay, buwan.
Naka na, pao.
Agoy, agoy, daw. Ako daw, ne, ako daw.
Pao, dili mamarigla diya, pao.
Taulin.
Pao.
Igapon ka. Igapon ka.
Wala ka ni uban si mong mama, pao.
Ah, namatay na, namatay. Namatay, namatay.
Pao.
Tulong!
Wala ba ka ni uban si mong mama di ay?
Ah! Ah! Ayaw ka kang.
Wala ba ka ni uban si mong mama, Pau? Pau, kinsa may nangilabot nimo, Pau? Pau.
Peso.
Pau, nadasmag. Pau, nadasmag ka, Pau. Pau.
One,
Wala may kindi pa, wala may suod ni Pau.
ting.
Naurot man ang kindi, Pau.
Ah, unsa?
Ah, ala na, Pau.